Magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Ngayon po'y muling mapapanood ninyo ang programa ng Soldiers of Christ on TV. 27 taong pakikibaka at paglalakbay, ganito na pala katagal at kahaba ang panahon na ang Soldiers of Christ ay patuloy na gumaganap sa gawaing ipinagkatiwala ng Panginoon sa bawat isa sa amin. Ang mag-akay kami ng maraming tao at maglapit sila sa Diyos. Sa mahabang panahon ng aming paglalakbay at sa matiyaga at pagsisikap ng aming punong lingkod na si Brother Ting Arcadio na maipahayag ang salita ng Diyos, napakaraming tao ang nahipo at gumaling na naging daan ng kanilang pagbabago. Noong June 23, araw ng Linggo, ang 27th Victorious Year Anniversary ay ipinagdiwang namin sa Liwasang Ipil-Ipil, PICC, Pasay City. Sadyang di namin malilimutan ang napakahalagang araw na ito, sapagkat kasabay rin nito ang selebrasyon ng kaarawan ng aming punong lingkod na si Brother Ting Arcadio. Dito sa aming pagdiriwang, binigyan din niya ang tema ng aming anibersaryo, ang pag-ibig ng Diyos, pag-asa at katagumpayan. Ang temang ito ay magsisilbing hamon hindi lamang sa mga Soldiers of Christ, kung hindi ito'y para sa lahat upang maialay natin ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Mga kakayahan at kaalaman, pati na ang ating panahon, ay ibahagi natin sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Malaki ang magagawa natin sa kaligtasan ng daigdig, pati na sa ating pamahalaan. Napakaraming tao ang dumalo, bagamat pumapatak ang mahinang ulan. Hindi iyon inalintana ng lahat mula sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Muli ay napatunayan namin ng malaking himala ng Diyos na ang panalangin ng isang taong matuwid ay pinakikinggan ng Diyos. Kaya nga, kapatid, patuloy namin kayong inaanyayahan na dumalo sa bawat gawain ng Soldiers of Christ upang makamtan natin ang pagpapala at madama natin ang dakilang pag-ibig ng ating Diyos na buhay. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. God bless us all.
Noong 2010, ako'y nagkaroon ng karamdaman. Pero ako'y talaga laging nagsisimba dahil ako'y Caritas.
Hindi ko akalain nga ako'y magkaroon ng karamdaman na ganyan. Nga ako'y naka-wheelchair. Nung oras na yon, hindi ako makalakad. Dinala agad ako sa doktor, sa Manila doktor. In-x-ray, lahat tinignan. Ang sabi ng doktor, ako'y may ano sa spinal. So, ang hindi naman daw ako pwedeng operahin dahil baka maglantang gulay ako. Sa ngayon, tinerapi ako. Nung ako'y nakyat ng mga mamiri, kaya ako napaloob dito. Sabi sa akin, "Nanay, subukan mong umakyat sa paho." Sabi ko, nasaan yung paho? Doon sa may palengke. Nung binaba ng Mama Mary, sinubukan ko yun. Hindi ako makalakad talaga sa oras na yon. At yun palang paho na yun, napakataas yun. Siyempre, inaakay pa ako ng apo ko. Nung ako'y nandoon, nagmamasid ako. Binigyan agad ako ng upuan. Nung ako'y nandoon, magbuhat noon hindi ako may naramdaman ako sa sarili ko. Nung ako'y matapos ng 3 linggo, iniwan ko na. Sabi sa akin, iwanan mo na yung saklay mo, tungkod. Iniwan ko yon. Nakalakad na ako nag-iisa sa oras na yon. So sabi ko nung sapo ko, mag-una na doon, mag-agaw ng upuan. Sa loob ng, nung pag-revival na yon, sa loob ng 3 buwan ako'y nagpaparoon, naging malakas ako. Kaya nangako ako'y kay Lord. Sabi ko, Lord, bigyan mo lang ako ng lakas, ako'y maglilingkod sa iyo. Kaya so, nagpapasalamat ako sa lahat nag-akay sa akin, kay Brother Ting, at sa Panginoong Diyos. Ako'y ito, magaling na magaling na ako dahil kahit ako nagkaano, hindi ako sumitigil sa pag-akyat dito sa Paho. At maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat.
Uumpisahan ko yung aking pagpupuri sa ganun din pong kalagayan. Malayo ako sa Diyos, abala sa mga hanap buhay. At ako po ay isang high school teacher. Bukod sa aking pagtuturo, napakadami naming hanap buhay na mag-asawa. Pero alam nyo, iba pala kapag tinawag ka na ng Diyos. Nung panahon na yon, nawala ako sa Panginoon, alam nyo ba kung ilan yung mga aking kasakitan? Mula ulo hanggang talampakan, bidbid ako, puno ako ng kasakitan. At yung aking doktor na pinupuntahan, hindi lang isa, tatlo. Pero alam nyo po, ipinanik sa akin yung Mama Mary. Hindi ko alam ito, hindi ko alam na Soldiers of Christ, hindi ko alam na healing ministry ito, basta tinanggap ko lang po siya. At alam nyo po, hindi ako marunong magdasal ng Holy Rosary sa kabila ng ako ay isang guro. Kaya po alam nyo ba, nung ipinanik sa akin yon, tinanggap ko naman. Sa loob ng isang linggo, isang linggo kami nagdadasal ng Holy Rosary, sinasamahan ako nung nag-alok sa akin ng Mama Mary. At alam nyo po kung sino nag-alok sa akin ng Mama Mary, dati kong eskwela yon.
Pero alam nyo, nang ibinaba sa amin yung Mama Mary, naka-schedule na akong magpa-2D echo dahil nga nagbabara na nga yung ugat sa puso ko. Kailangan daw magkaroon ng yung masusing pag-aaral, sabi ng doktor. Sabi ko, sa Sabado na lang. Pero alam nyo po, pagkababa sa akin ng Mama Mary, nagtataka ako sa sarili ko, bakit malakas yung katawan ko samantalang 2 araw na akong hindi umiinom ng gamot. Hanggang sa inabot ng isang linggo, hindi pa rin ako nagpupunta sa doktor. Hanggang sa inabot ng isang buwan, hindi pa rin ako nagpupunta sa doktor. Wala na akong iniinom ng gamot. Hanggang abutin ng 2 buwan, napansin ko yung sarili ko. Sabi ko, ba't hindi ako napapagod ngayon? Attend po ako ng attend ng Christ on the Block. Hanggang doon sa San Miguel na yon, dahil sa amin po sa Nueva Ecija, isa pa lang doon sa barangay namin. Alam niyo po mga kapatid, sabi ko sa Panginoon noon, Lord, ba't hindi ako napapagod? Hindi ako umiinom ng gamot. Ang sinabi ko sa Panginoon ganito, siya rin lang Panginoon dahil ako'y pinagaling mo sa ganitong gawain, a-attend ako. Yung mga ginagamit ko, pambayad sa doktor, pambili ng gamot, gagamitin ko yan sa mga gawain mo. Hanggang sa nakarating na po ako ng Maypajo, hanggang sa nakapag 3 days fasting na ako, hanggang itinalaga na nga po ako ng Panginoon sa pagiging coordinator sa pamamagitan ng ating servant leader. 6 na taon na po ngayon, hindi ako nakikipagkita sa doktor, hindi ako umiinom ng gamot. Ito yung kapatid nyo, malakas. Kaya po yun po, maraming, maraming, maraming salamat. Ibinabalik ko ang papurit pa salamat sa ating Panginoon. Hallelujah! Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be,
All together, glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and ever, shall be world without end. Amen, amen. To the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Palakpakan pa natin ang Diyos sa buhay. Sabihin pa natin, Hallelujah!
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 Jesus!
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 Jesus the King. Jesus my Lord. Jesus my all. Jesus the King, my Lord, my
all. Yeah!
Amen. Hallelujah. Maniwala ho kayo. Maraming tumalo na mataas, sumigaw ng malakas, na bless.
Amen!
Jesus!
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 Jesus the King. Jesus my Lord. Jesus my all. Jesus the King, my Lord, my all.
Yeah!
Amen. Hallelujah. Isa na lang.
Amen!
Jesus!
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 Jesus the King. Jesus my Lord. Jesus my all. Jesus the King, my Lord, my
all. Yeah!
Hallelujah.
Okay, good evening na po.
Good evening po.
Hello.
Hi.
Hi.
Hello.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang Holy Spirit. Yung malakas na palakpak para sa Espiritu Santo.
Mas Malakas pa.
Lakasan niyo pa, lakasan niyo pa. Para wag umulan. Lakasan niyo pa, malakas na malakas.
Malakas na malakas.
Para ang ulan titigil in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah. Hallelujah.
At ang lakas ng loob mo. Ang lakas ng loob niyo magpatigil ng ulan. Amen. <laughs> Ang Diyos ay buhay. Sabi niya, humingi kayo at kayo bibigyan.
Amen.
Humanap kayo at kayo makasusumpong. Kumatok kayo ang pintuan ay ibubuksan para sa inyo.
Amen.
Ang humihingi, binibigyan.
Yes, Lord.
Ang humahanap, nakasusumpong.
Amen.
Ang kumakatok, pinagkakalooban.
Amen.
Bibigyan niyo ba siya ng bato kung humingi siya ng tinapay? Bibigyan niyo ba siya ng ahas kung humingi siya ng isda? Kung tayo na masama sa balat ng lupa, ay marunong magbigay ng mabuting bagay sa ating mga anak. Gaano pa kaya inyong amang nasa langit? Hingin niyo ang aking espiritu at ipagkakaloob ko sa inyo. Amen? O, palakpakan ulit natin ang Holy Spirit. Hallelujah. Kaya tayo, ang Panginoon, gusto niya sumunod tayo sa Kanya. Para sa ganon, yung lahat ng kahilingan natin, madinig ng Diyos. Sa totoo lang po ako, nagpapasalamat. Dahil binigyan pa ako ng isang taon. Itong taon ito para mabuhay. Dadagdagan niya pa uli. Ang pinakamaganda pala, na nakuha kong lihim ng Diyos, nung una pa kasi nagpapa-evangelize na ako. Nung at the age of 1986 pa. Meron na po kaming birthday evangelization. Ngayon, gusto ko humaba buhay ko. Gusto ko umabot ng ng mas malaki, mas malayo-layo pa abutin ko. Ngayon, ano gagawin ko? Parang may bumulong sa akin, pag gumawa ka ng birthday evangelization. Oh, yung palang birthday evangelization, ano pala yan? Yung bang 100 yan para makahingi ka ng buhay. Kasi nagliligtas ka ng kaluluwa. At di pagka-birthday ko, nagpapa-evangelize ako. Tumatawag ako ng magtao, nagpapakain ako. Tapos napupun ako, tuloy-tuloy ko na nagagawa yung birthday evangelization. Hanggang yung maliit, lumaki na lumaki. O, yung pala ang Diyos, pag ginawa mo pala yun, para purihin siya at sambahin, yung buhay mo dadagdagan ng Diyos. Bukod pa sa buhay mo dadagdagan ni Lord, marami pang kaluluwa maligtas. At pag maraming kaluluwa naligtas, bandang huli, ibig sabihin naroon po ang Diyos. At least magtatagumpay ka. Dadami ng dadami mga anak ng Diyos sa buhay. Dahil ikaw ang gagamitin ng Panginoon para mag-akay, para sa harapan niya. Amen? Palakpakan natin Diyos sa buhay. Praise the Lord. Hallelujah.
Kaya ang Holy Spirit, natutuhan natin siyang purihin at sambahin. Bukod sa misa, na-special natin siya sa pamagitan ng araw ng Sunday. Kaya yung gustong sumunod sa Kanya, magagawa niyo yun pag ginawa niyo yung linggo, binigay niyo sa Diyos. Pero hanggang hindi niyo binibigay ang araw para sa Diyos sa buhay, yung pag-ibig sa Diyos, hindi natin magagawa. Dahil ang Diyos lamang ang may right magpaibig sa atin. Amen? Hello? Kala niyo ba madaling ibigin ng Diyos? Ang dami nagtry ng umibig, pero nasira. Kaya sabi rito, sa Lucas chapter 9, verses 23, kung ibig niyo man sumunod sa akin, limutin niya ukol sa kanyang sarili. Pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang maghahangad magligtas sa kanyang buhay ang siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ang siyang makakamit noon. Ano nga mapapala ng tao? Makamtan niya ang buong sanlibutan. Kung ang katumbas naman ito ay ang kanyang buhay. Ano nga mapapala niya kung siya'y mapapahamak? O, kaya bandang huli, sabi pinakita ng Panginoon, mawala kang mapapala. Bandang huli, mapapahamak kapag hindi mo hinangad na sumunod sa kalooban ng Diyos sa buhay. Sundin mo siya, pasanin mo araw-araw ang inyong krus, bandang huli, makikilala mo ang Diyos kung sino siya. Kagaya itong ginagawa natin to. Amen? At tayo, ilang oras na tayo? Alas 3. Ilang araw, ilang oras na? Hanggang alas 10. Hanggang alas 12. Amen? Hanggang alas 3 na madaling araw. <laughs> Dito na tayo magbibigil ulit. Biro niyo, bawat hirap at sakit, yung pagsasakripisyo natin yan, tuwang-tuwa ang Diyos. Aniwala kayo kung ano yung mga missionary? Nariyan si Lord, oh. Sabi niya, 2, 3, gather in my name in the midst of you. Nasa gitna ninyo ako ngayon. Narito sa harapan. At natityak ako. Kasama-sama natin siya. Amen? Oh, pag ganun ang faith natin, pananalig, nariyan nga siya. Kung ang faith mo, alangan eh, hindi nga siya darating. Kaya pag ako nanalangin, Lord, nariyan ka sa gitna, kanina umulan. <laughs> Sabi mo, Lord, narito ka, oh. Huwag mo nang paulanin, iba nagpapayong na. Kaya ako, binibigyan ako ng Lord, Lord, hinihingi ko po. Patigilin mo yung ulan niya, padala mo sa ibang lugar. Dito sa amin, Lord, hindi ulan. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen?
Kaya nga yung apat na pamaraan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos sa buhay. Apat na pamaraan po ang pagsunod sa kalooban ng Diyos sa buhay. Unang-una, God's first. Maglingkod una sa Diyos. Amen? Hello? Siya muna unahin niyo. Makita, sabi rito, Lucas chapter 10, 38 to 41. Nagpatuloy si Jesus at ang kanyang mga alagad sa kanilang paglalakbay at pumasok sa iba na yon. Malugod siyang tinanggap ng isang babae na nangangalang Marta sa tahanan nito. Ang babae ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanya tinuturo. Alalang-alala si Marta, sabat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po niyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala ka sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Palakpan natin sa salita ng Diyos sa buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Oh. Una, maglingkod una sa Diyos. Itong ginagawa niyo ito, biro niyo, pamilya, iniwan natin. Tahanan. Tapos, nagagilap pa kayo ng pamasahe, arkila ng sasakyan, nagbaon. Misa iba, nangutang na lang. Gusto lang nilang mapadama sa Diyos. Ikaw, Lord, ang susundin ko, hindi sila. Kasi ikaw pinakamataas. Alam niyo, tuwan-tuwa ang Diyos, biro niyo, siya nasunod niyo. Alam niyo ba, nagtagumpay kayo? Amen? Yung pagtatagumpay niyo, maniwala kayo, uuwi kayo. Yung dalangin niyo, didinggin ng Diyos sa buhay. Kasi kada anniversary niya, yung mga Mama Mary, Mama Mary nga, pag nag-anniversary sa langit, yung August 15, Assumption. Amen? Ano sa December 8? Ano December 8? Immaculate. December 25, ano? Birth of Christ. O, lahat yun, nagpapalaya siya ng mga kaluluwa. Bilang regalo na dumating yung kanyang kapistahan. Tayo naman, dahil dumating ang anniversary ng Soldier of Christ, bilang regalo, lahat na nagsidalo rito, lalo yung nagpilit, lahat po kayo, may gantimpalang nakalaan para sa inyo. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Dito sa Roma, chapter 12, Verse 1 and 2. Pakibasa, sister.
Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, nakalulugod sa Kanya, at talagang ganap. Ang salita ng Diyos.
Amen. Palakpan natin salita ng Diyos sa buhay. Amen. Hallelujah. Kaya nga, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos, oh, namamanhik siya sa inyo. Eh. Ialay natin sarili bilang handog na buhay. Banal na kalugod-lugod sa Kanya. Yung sarili natin, ialay natin. Kalugod-lugod kay Lord itong ating ginagawa. Kaya pagka tayo may pinanalo, yan, ganyan, nanalo tayo sa Diyos. No, nagtagumpay kayo sa galaw ng kadiliman. Nagtagumpay tayo sa Diyos sa buhay. Kaya yung pag-aalay natin ng hirap at sakit, lubos niyang kinalulugdan. Kaya tayo, lalo itong araw ng linggo. Di ba sabi ko sa inyo, pagpapala darating. Lahat na natuturuan natin na ibigay ang araw ng linggo, karamihan po, binless ni Lord. Totoo po yun, yung mga nagbigay ng araw ng linggo kay Lord. Marami po ang cancer na gumaling. Marami mga iba't ibang sakit ang pinagaling ng Diyos sa buhay. Maraming tahanan na magulo. Yung nagpuri po sa amin sa radyo, sabi, Brother Ting, maniwala ka, ang gulo ng tahanan namin, yung anak ko. Lahat awayan ng awayan. Walang tigil ang masamang ugali. Pero alam mo ginawa ko, Brother Ting? Hindi ako tumigil. Every Sunday, nariyan ako. Humihingi ako ng habag sa Diyos. Sabi mo, pagpapala darating. Alam mo, hindi ko tinigilan yun. At ang pamilya ko magulo. Niwala kayo, lumipas lang wala pang isang taon. Yung kanyang anak lahat nagsipagbait. Lahat binigyan ng trabaho ng Diyos sa buhay. Sabi niya, Brother Ting, iba talaga sa Diyos. Pag binigay mo talaga yung Sunday, pagpapala darating, yung pamilya mo aayusin ng Diyos sa buhay. Babait sila, wala kang gagawin. Purihin mo lang ang Diyos. Kaya kayo, mag-covenant kay Lord, mangako po kayo sa Diyos. Amen? Yung pangako nyo, alam nyo, bandang huli makita nyo, bibigay sa inyo ng Diyos ang mahalagang bagay. Magiging kalugod-lugod kayo sa John 1 chapter 12, 24 to 26.
Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at namatay, Mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung namatay ito'y namumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang napopoot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Ang salita ng Diyos.
Palakpakan natin sa salita ng Diyos sa buhay. Maliban mahulog sa lupa ang isang butil ng trigo, mamatay. Manatili ito nag-iisa. Ngunit kung mamatay ito, mamumunga ng marami. Kaya pag ang tayo, halimbawa, nagpakasakit kay Lord, naglingkod ng tapat, pati makikita nyo, mamumunga tayo ng marami. Gaya lang, nagsimula lang akong una. Pero nakita ko, ang dami na na-bless. Paano pinatay ko yung sarili kong laman, pinatay ko, hinangad ko, ibigay ang paglilingkod ng tapat sa Diyos. Naipanalo ko ang Diyos sa maraming pagsubok. Kaya nakilala ko ang Diyos. Dumating sa akin yung desire na bandang huli, madalas ko sabihin sa inyo na gusto ko siyang purihin, sambahin. Na kapag naipanalo pala siya, napakaganda. Minsan, isang malaking pagsubok. O ba't iwanan mo yung hanap buhay mo? Madalas kong purihin yan. Madalas kong sabihin. Kasi mahirap gawin. Hindi ko kayang gawin yun. Kaya ko lang nagawa sa tulong ng Holy Spirit. Yung pala ang daan para manalo ko. Para malaman ko lihim ng Diyos. Nung matupad na yung pangako nyo, na naipanalo ko siya. Ginawa ko siya number one. Inuna ko siya. Bandang huli, ang nangyari sa akin, nalaman ko lihim ng Diyos. Yung lihim pala ng Diyos, na yung palang araw ng linggo, pagpapala, bibigay sa tao. Lahat ng gagawa niya, pagpapalain niya. Nalaman ko rin yung vigil overnight, na hindi ko alam. Na pag nagbibigil pala ang tao, lumalakas ang espiritu. Humihina ang laman. Kaya pag malakas ang espiritu ng tao dahil sa vigil overnight, ang katawan lumalakas. Nawawala ang kasakitan. Nawawala ang kamalasan. Kaya yung vigil overnight, isa pala sa malakas na move ng mga mananampalataya na hindi natin alam yun. Ang iba nagbibigil. Di ba meron nagbibigil sa simbahan? Once a month. Ang vigil nila, isa-isa. Papasok isa, lalabas sa isa. Balik na naman isa. Pagkatapos, kwentuhan ng kwentuhan doon sa labas. Nawawala yung talagang yung talagang sustansya ng vigil overnight. Hindi gaya natin, tuloy-tuloy tayo with fellowship hanggang alas 3 sa madaling araw. Yun, nakuha natin yun. Lihim ng Diyos po yun. Bagamat iba alam ng iba, dali-daling isipin. Pero hindi nila magawa. Paano walang guided ng Holy Spirit? Lalo hindi nila lampasan yung pagsubok ng Diyos sa buhay.
Bandang huli, binigay sa akin ang lihim ng Panginoon. Di ba? Naawa lang ako sa tao. Nakita ko mga tao walang ospital. Walang perang pambiling gamot, naghihintay na lang kamatayan. Hindi alam kung ano gagawin. Ang daming may sakit. Ang daming may cancer. Ang daming may dengue. Tinuro sa akin ng Diyos, badating tayo mo ang ospital. Kahit sabihin sira ulo mo, maitatayo mo yan. Ako ang magiging manggagamot. Ako ang manggagamot sa kanila. To the power of the Word of God. At bandang huli, tinayo natin ang ospital na walang iba kundi si Jesus ang siyang manggagamot. Walang opera-opera. Walang perang naka-involve. Basta atin lang na 15 araw. At magsasalita ang mga elders natin. Mga elders na ginamit ng Diyos sa buhay. Lahat kami makasalanan pero nagpipilit kami maging tapat sa Kanya. Sa kabila niya, bandang huli. Bandang huli, pinagpapala ng Diyos. Karamihan ng dumalo. Karamihan ng may sakit. Almost 90% gumagaling ang tao kahit anong klaseng sakit. Amen? Kaya sa inyo lahat, unahin niyo ang Diyos sa buhay para kalugdan kayo ng Panginoon. Ano sabi ng Panginoon dito? Sabi niya, apat na pamaraan para maging tunay na paglilingkod Kristiyano. Una, maglingkod una sa Diyos. Pangalawa, sabi ng Panginoon, maglingkod ayon sa Espiritu, hindi ayon sa laman. Susunod ka ayon sa Espiritu, hindi sa gusto mo, kundi gusto ng Diyos. Pagkatapos, ano ba sunod ni Lord? Maglingkod ng buong puso, hindi upang kalugdan ka. Buong puso ka maglilingkod, hindi para sa tao, kundi para sa Diyos sa buhay. Pangatlo, maglingkod ayon sa Diyos. Layunin ng Diyos, hindi kasamaan. Maglilingkod ka sa tunay na layunin ng Diyos. Yan po yung apat na pamaraan sa pagiging tunay na Kristiyano. Amen. Sa inyo po lahat, magandang gabi and God bless us all. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Kaya hinihiling ko, Ama, iunat mo yung mapagpalang kamay. Abutin mo po sila. Yung mga may sakit, yung mga may problema, yung walang panggamot, yung mahirap ang buhay, may sakit na cancer, leukemia, lupus, stroke, prostate, at iba-ibang klase ng sakit na hindi ko mabanggit.
Alam mo lahat yan, Lord. Dalangin ko sa iyo, Panginoon. Pagalingin po ang mga sakit ng mga kapatiran namin narito at ang kanilang buong pamilya. Dalangin namin, dinggin mo, Ama. Sabi mo, Ama, makapagpapalayas kayo ng masamang espiritu.
Jesus,
In the name of Jesus Christ of Nazareth. Kaya Satanas, wala kang karapatan para wasakin mo ang tahanan ng mga kapatiran ko. Wala kang karapatan para paghiwalay ng mag-asawa. Lagyan ng maraming bisyo, paghirapin, lagyan ng mga sakit, kampi-kampi. Sa pangalan ng Panginoong Hesus na walang hanggang kaliwanagan, itinatapon ka namin, tinatali sa pinakamalalim na puso ng dagat. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.